Senador, hiniling sa COMELEC na isama na o isama na rin sa pagsumite ng Certificate of Candidacy ang medical at psychological clearance ng isang kandidato. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Hinimok ni Senator Erwin Tulfo ang Commission on Elections o COMELEC na isama sa ihahaing impormasyon at Certificate of Candidacy o C O C ng mga kandidato sa halalan ang kanilang medical certificate at psychological clearance. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, tinukoy ni Senator Erwin ang kahalagahan ng pagsusumite ng medical certificate at psychological clearance ng mga tatakbo sa eleksyon. Binigyang diin ni Tulfo na mahalagang maayos ang kalusugan at kaisipan ng isang mahalal na kandidato, lalo na kung ito ay maluluklok sa national position upang masiguro na matatapos nito ang kanyang termino. Nilinaw ng mambabatas na hindi nito layong i-discriminate ang mga kandidato, pero mahalagang matiyak na may kapasidad, kapabilidad at kakayahan ng isang mananalong kandidato na magpatakbo ng opisina ng gobyerno.
Magpatakbo ng opisina na ito. Paano mo naman aasahan kung may krung-krung pala sa ulo yung kandidato na yun pag nanalo? Paano pa pababain ho yun? Eh nanalo na siya, di po ba? Siguro po, isa sa mga bagay po yan sa susunod na halalan, <clears throat> meron pa naman tayong tatlong taon. Siguro po, Mister Chair, kailangan pag-aralan ng COMELEC na magsumite. Ako po isang ayon ng medical certificate, psychological, ika nga, uh, clearance.
Yan ang pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.